Okay guys, dito na tayo sa sports complex ng Santa Rosa, Laguna guys. Ang lapad po niya guys, oh. Yan. Yan. Tingnan niyo po guys. Uy, dalaw. Iyon! Ay guys, dalawang brownies. Ayan, ito na kayo guys ah. Ah, guys. Guys, now I know, ngayon ko lang na ano, nalaman na ito siya, ito pala ay ano, ito pala ay in, ito pala ay kahoy lang. Kala ko simentado. Ang court pala ni, ng mga to, simentado pala to. Ayan guys. Yan oh. Cement, ay simentado, sorry. Kahoy lang pala to. Kala ko ay simento. Kahoy lang pala. No. Tapos ang lapad niyan guys. Oh. Ito, simento na to dito sa labas. Yan semento. Yan dyan, kahoy. Yan po oh. Ano, lawak guys, no. Okay po guys, salamat po. Bye bye, bye bye po.